Sige nga. Sabi, ayan, naka-on na yung ating ano, ating dashboard. Na-fix na, ayan, na-fix na. Ayan ang installer, ha. At sa kabila.
Okay na ito.
Sabi, naisuksok daw niya. Pinipindot ko, hindi pa rin. Ayaw pa rin gumana nung power window. Ayan, pati yung central lock, ayaw din. Sige nga, testingin nga natin. Baklasin mo nga.
Baka baligtad ang lagay ko.
Pinagpipilitan mo na naman sa sarili mo. Ha?
Baka, baka baligtad ang lagay ko.
Hindi magkakabaligtad yun. At yun ay may guide. Sakit tayo pati yan. Kala mo niloloko kita, ha?
<laughs> Tangina. Nakakaano kasi lagi mo, lagi, lagi mo na akong niloloko eh.
Hindi ako nanluloko. Ako'y nagtuturo. Hindi ako nan... Kinalimutan ko na yung mga bagay na ganun.
Dito.
Tingnan natin kung... Eh, sige, baklasin mo kung talaga sinuksok.
<laughs> Oh!
Ay! Oh, <laughs> nakasuksok!
Oh! Nakasok-sok! Oh! <laughs>
Ah! Sige, check natin bakit hindi nagana. Ano, naisaksak mo na ulit.
Ay, ito!
Ay, tingnan natin.
Ito!
Ah!
<laughs> Tangina. Tangina kasi itong rubber kagabi eh. Ito yung nagpa ano sa akin eh.
<laughs> Oh, ayan pala yung nahugot mo, kaya yan yung sinasabi ko sa iyo na ano. Hindi lahat ng lagatok <laughs> ay ayos.
Ayos.
<laughs> Ah, tanlawan ko.
Tanglaw eh, tanglaw eh.
O kaya naisuksok na niya dito sa ano, naka-plug naman siya eh.
Tanglaw eh. Mamaya, hindi pa.
Pero yung yung nakalimutan niya kagabi siguro yun nung nagpadaan kami nung wire ng ano three sixty.
Kakabit ko.
Okay, tetestingin ulit namin. On.
Nag-video pa talaga.
Ayan, testingin natin. Oh, pindot. <laughs> Oh, wala pa rin. <laughs> Ano? Sabi mo okay na. Oh, hindi pa rin nagana. Ano nangyari dyan? Siyempre, pindutin pa natin ang isa.
Putak na inang.
<laughs> Okay. Yeah, gumana na. Oh. <laughs> Ayos. Yun. <laughs> Kabila. Okay, all goods. Ayun, yun lang naman. Akala, yung sa ilalim ang hindi na isuksok na sakit. Okay na yun. Itaas mo na.
Ah, isang ano lang pala yun, isang pindutan lang pala yun.
Oh, may auto yun.